Ginataang tilapia.
Kung papi. Ay, mahulog ka, mahulog ka. Yun.
Ayan guys, ginataang isda. Magata tayo ng isda ulam for today. Kompleto recados, maraming kamatis, mas masarap. Maraming sibuyas. Kami guys sa village, ikot-ikot lang.
Ilang section lang.
Ang ganda, ang ganda ng Christmas light. Ikot-ikot sa village. Uy, hindi, huwag kang kanta.
Lamig. Lamig. Yung laruan ko na. Ball. Laruan ko na ba laruan? Laruan?
Ito ang maganda. Makinang.
Ito. Lamig. Lamig.
Ayan, nakarating kami dito sa labas. Ikot-ikot lang kami sa village. Ayan, dito kami napadpad sa Fortune King. Tapos dyan, SM Supermarket. Malapit lang sa amin, guys. Lalakad lang namin to. Ayan, nakarating kami dito, wala sa oras. Meron kasing ano guys, music, kaya maka-copyright ako ba? Oh, ang lakas.